Hello! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po? Kamusta po kayo? Hello po mga Cancer. So, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Pasensya na natagalan. Busy po. Busy lang po kasi. So, titignan natin kung anong energy update ng mga Cancer. So, general reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, titignan natin kung anong energy update sa inyo, mga Cancer, for the month of December. So, simulan na natin. Thank you, thank you po sa panonood. Maraming maraming salamat po. Okay, the bottom of the deck is Nine of Wands. Cancer. May mga kadiling kayo dito na Aquarius, Aquarius and fire sign, Aries, Leo, Saggitarius. So, ang nasa-sense ko dito is May na-achieve ka na eh. May na-achieve ka na dito, Cancer, no? May mga nakuha ka na sa mga pinapangarap ninyo, no? Siguro ang ilan sa inyo dito ay kilala na, makikilala, or siguro may mga negosyo kayo, or meron kayong mga kasosyo, or mga ka-building, building mate, or teammate. Kaya siguro sikat na or sikat, kilala na kayo, no? Kilala na kayo sa mga <clears throat> excuse me, sa mga trabaho ninyo, no? Pero nandito pa rin yung pagiging hindi kayo nagmamataas, no? Kahit may mga na-achieve na kayo dito, Cancer. Kasi alam nyo kasi kung paano mag-handle ng tao, no? Alam nyo kung paano mag-handle ng isang tao na nagtatrabaho sa inyo. Kayang-kaya nyo kahit gaano pa sila yung parang yung feeling nila na sila ang may tama, sila ang karapat-dapat, pero nandun pa rin kayo sa point na nagiging humble, no? Na kukumbinsin ninyo yung mga tauhan ninyo na kailangan lumebel or kailangan i-level, nalilevel nyo yung sarili ninyo para hindi magkaroon ng sama ng loob, no? Nandun kayo. Yun ang naaano kong energy dito dahil napaka humble ninyo, no? Napaka humble ninyo. At kaya lang may times na siguro parang nalulungkot kayo, no? Nalulungkot kayo sa isang sitwasyon na parang feeling nyo hindi nyo magagawa ng solusyon or hindi nyo magagawa ng problema na, or hindi nyo hindi nyo magagawa ng isang solusyon yung isang problema na alam nyo naman na may magkakaroon to ng kasagutan, no? Kasi kumbaga inilalagay nyo sa isang sitwasyon yung sarili ninyo na parang Paano? Paano nyo maisasakatuparan yung parang nagkakaroon kayo ng hermit mood or nalulungkot kayo. Pero kung tutuusin, napapaligiran naman kayo ng kasayahan, no? Parang nagkakaroon kayo ng moody, no? Ng moody sa sarili ninyo. Pero napapalibutan kayo ng kasiyahan, no? Kailangan nyo lang siguro makipag-communicate, no? Sa mga friends, sa mga relative, o sa mga anak ninyo, o sa asawa ninyo, sa person ninyo, no? Para maging masaya, no? At ang ilan din sa inyo, no? Yun nga, siguro, may ikakasal or magkakaroon ng celebration dito. May mga, siguro meron kayong mga aatinan na birthday o piyesta or something na bahay na may bahay kayong aatinan na parang blessing, kumbaga magkakaroon ng party, ganon, no? So, kailangan nyo lang pong wag malungkot, no? Wag po kayo malungkot kasi may mga bagay-bagay sa paligid ninyo na nagkakaroon ng mga kasayahan, no? Or ang ilan din sa inyo, yun nga, sa tulad ng sabi ko kanina, siguro may atinan kayo mga blessing na mga party or blessing na bahay or celebration or ikakasal or birthday party or mag-unwind kayo ng mga friends ninyo. So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo, mga Cancer? Okay, Cancer, no? Kaya talagang binibiyayaan kayo ni Lord, no? Talagang napaka-humble ninyo, no? Kasi kumbaga, ano eh, Nagkaroon ka na dito ng, <clears throat> kumbaga, kasi reverse siya, no? Reverse of Six of Swords. So, ibig sabihin, nagkaroon ka dito ng pagka-let go or nilet go mo na yung mga bagay-bagay na nagpahirap sa'yo. Pero, kumbaga ginawa mo siyang aral, no? Ginawa mo siyang aral para mas lalo mo itong ma-achieve. Ma-achieve yung mga dreams mo, yung mga hoping mo, no? Kaya naman nakakamtan mo ito dahil nga kinakalma mo or kinakalma mo yung sarili mo or pinapakalma mo yung mga nasasakupan mo sa sarili mo or sa paligid mo, no? Kaya nyo silang paamuhin, no? Kaya talagang nagiging masaya ka dito, no? Nagiging masaya ka dito pag nagkakaroon kayo ng bonding ng friends mo or ka-business mo, ka-transaction mo, no? Kumbaga nagkakaroon kayo ng pagkakaunawaan sa bawat isa, no? So dito sa, wag po kayo masyadong malungkot kasi maraming ibibigay sa inyo, no? Maraming may mga bagong darating sa buhay mo na mamahalin ka, no? Siguro meron kang iniisip na bagay na siguro nasaktan ka, no? Sinaktan ka or niloko ka or hindi nagsabi sa'yo ng may pinagtaguan ka or pinaglihiman ka, no? Or may tinatago sa'yo, kaya siguro nalaman mo, kaya ka siguro nalulungkot. Pero wag po kayong mag-alala dahil ang sabi po dito ng mga baraha sa inyo, meron magmamahal sa inyo na sobra-sobra kayong mamahalin, may darating na bago. May darating bago na magmamahal sa inyo, na ibibigay sa inyo ang pagmamahal na hinahanap mo or hinihiling mo sa isang tao, no? Huwag po kayo mag-alala, no? So, and then, dahil dyan sa, yun nga, dahil sa pagkakaroon mo ng, nagkakaroon ka ng, yun, may mga celebration na magaganap, nakakapag-isip ka dito, no? Pinag-iisipan mo na mabuti yung darating, na may darating sa'yo na mga opportunity in terms of money, in terms of love, in terms of career or trabaho. Kaya pinag-iisipan mo to na mabuti para hindi to magkaroon ng Kumbaga hindi mahadlangan, no? Gagawa ka ng paraan dito. Siguro may mga darating na opportunity na may mga itong mga darating na opportunity sa'yo na papasok sa buhay mo. Pag-aaralan mo siya. Pag-aaralan mo siya ng mabuti para hindi ka dito, kumbaga, maging bihasa ka sa mga darating na oportunidad na darating sa'yo. Pag-aaralan mo sila lahat, no? Kaya, kasi mataas ang iyong pangarap, mataas ang iyong goal, marami kang gustong gawin or gusto, siguro ang ilan sa inyo gusto nyong makapasyal sa ibang bansa or makapag, yung parang gusto nyong lumipad ng, yun nga, makasakay ng eroplano or ganyan. Dahil gusto nyo kasi parang gusto nyo makapag-relax, no? Parang ang nasa sense ko dito ay mataas ang iyong pangarap. Marami kayong gustong gawin. So, ang ilan din sa inyo, no, napapagod na kakatrabaho, no? So, siguro, yun nga, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, siguro may ilan di, kaya siguro kayo nalulungkot. May ilang tao na siguro, yun nga, pinagtataguan ka or pinaglilihiman ka or may mga tao na ilan sa paligid mo na parang hindi maganda yung sinasabi sa'yo. Pero wag po kayo mag-alala dahil may mga opportunity na bago na darating sa buhay ninyo. So, anong message sa inyo ng angels, mga Cancer? Tignan po natin. Okay, Cancer, notice the sign. So yes, the sign you've been receiving are heaven sent with wrapped feathers, coins, and other signs upon your part to remind you that you love and never alone. So, ito, Cancer, no? Kung meron kayong mga sign, no? Siguro may nakikita kayong mga balahibo, mga feathers, or may mga coins, or may mga sinesend sa inyo na may mga sa panaginip ninyo, no? May nare-receive kayo, no? And then, Yun, yung mga ano, yung mga feathers, yan yung sign na kailangan maging malakas ang iyong pakiramdam, no? Para your path to remind you that you are loved and never alone. So, huwag kang malungkot. Yun nga, eto nga, kasi nga nalulungkot kayo, Cancer. Meron at merong darating na magmamahal sa inyo. Napupunuan yan yung mga ikinalulungkot ninyo. So, huwag po kayong malungkot, never alone. Your path to remind you that you're loved and never alone. So, darating yan, may darating na person na magmamahal sa inyo. Na talagang hindi ka magiging malungkot dito at wag rin po kayong malungkot. Yun, kailangan nyo lang lakasan ng yung pakiramdam, yung notice the sign, kung ano mang mga ipinapahatid sa inyo or may mga bagay na nakikita kayo sa halimbawa sa daanan, may nakikita kayong coins or halimbawa bigla na lang kayong mamamalengke or may bibilhin kayo sa labas tapos may nakita kayong pabagsak na feathers. So that's the sign na wag po kayo malungkot, no? Na, dahil meron at meron darating sa buhay ninyo na mamahalin kayo, no? At magkakaroon na ng mga siguro mapapalitan niya ng mga yung mga bark or may mga friends ka na siguro niloko ka, mapapalitan yan, no? Wag po kayo mag-alala. So, wag po, there's nothing to worry about. Wag po kayo dahil safe po kayo. You are safe and this situation under the perfect control of divine and universal order. So, there's nothing to worry about, no? Yan po on the bottom of the deck. There's nothing worry to about. So, wag po kayo malungkot mga Cancer, no? Basta tuloy lang, tuloy lang ang buhay. Yeah, basta kailangan maging matapang, pakalmahin lagi ang sarili at yun, may mga sign na darating sa inyo. So, yan muna ang mensahe para sa inyo, Cancer. Salamat, salamat sa panonood. Thank you, thank you so much and God bless po.